Sinusitis. Sinusitis ba ang sakit mo? Bakit ka nagka-sinusitis? Bakit paulit-ulit? Ang dami mo nang nainom na gamot, ngunit bakit ganun pa rin? Gagaling ka pa nga ba? Sa mga nakararanas ng mga symptoms ng sinusitis, ito ang kadalasang katanungan. Bago mo ito itanong, tingnan muna natin ang iyong lifestyle. Kung ikaw ay merong unhealthy lifestyle, walang pakialam sa health, ano nga ba ang sinusitis? Lahat ng tao ay mayroong mga bakanteng space sa harap ng ating mukha. Ang mga bakanteng space nito ay malayang dinadaluyan ng mga fluids na galing sa ating mata o mucus. Dahil sa pamamaga ng mga lining ng sinuses, ito ang tinatawag na sinusitis. Ang sinusitis ay inflammation ng mga sinuses, kaya ang mucus ay trap at hindi makalabas. At nagiging sanhi ng inflammation at infection. Kadalasan ito ay naglalabas ng mabahong amoy. Ito ang mga sinusitis area. Frontal sinusitis. Kung ang trapped fluids ay nasa frontal sinus, sa taas ng mata, ang mananakit, kanan man o kaliwa. Ethmoid sinusitis. Kung ang trapped fluids ay nasa pagitan ng mata, ang mananakit o merong pressure. Sphenoid sinusitis. Kung ang fluids ay trapped sa baba ng mata, bandang ilong, dito mararamdaman ang pain at pressure. At maxillary sinusitis. Kung ang fluids ay trapped sa ibaba ng mata o tabi ng ilong, dito mararamdaman ang pananakit at pressure. Hirap huminga dahil namamaga ang mga sinuses, kaya madalas barado ang ilong at bumubuto. Lalong nagbabara kapag nakahiga dahil sa law of gravity. Mas maraming dugo ang dumadaloy kaya lalong hirap huminga. Bumabaho ang ilong o hininga dahil nabubulok ang mga trapped mucus. Masakit ang frontal face, nahihilo dahil sa infection at meron itong pressure.
Nagbabara ang sinuses dahil namamaga ang mga lining. Ito ang dahilan upang hindi makalabas ang mga fluids. Maaari din mamaga ang mata o paligid ng mata. Lumalala ito kung mapapabayaan at maaari din lahat ng sinuses ay magkaroon ng fluids at sabay-sabay na symptoms ang maranasan. Nakakabingi, ringing ear, dahil pati sa tenga ay bumabara ang mucus. Pananakit ng ulo, runny nose, at plema sa lalamunan na paulit-ulit dahil sa infeksyon. Maaring mild pa lang o hindi pa ganito ang nararamdaman. Pero kung ang healthy ang lifestyle, huwag mainip at antayin lang. Dahil dito ka papunta sa ganitong kondisyon. Paano nga ba nagkaka-sinusitis? Toxic o basura sa loob ng katawan na galing sa araw-araw na kinakain, dahilan upang maging mahina ang immune system. Dahil dito, hirap malabanan ng katawan ang mga kalaban. Kung hindi puno ng toxic ang katawan, madali itong itataboy o matatalo ang mga unwanted substance tulad ng mga virus at bacteria na umaatake sa nasal area. Patuloy na basura sa ating katawan na nagiging sanhi ng mahinang immune system. Ang resulta, acidic blood, malapot, kaya walang proper blood circulation, kaya merong infection at inflammation. Synthetic drugs, pinahihina nito ang body cells. Antibiotic, pinapatay nito pati mga bakterya na kailangan ng katawan. Ang resulta, mabilis na pagkalat ng fungus. Natural home remedies. Lahat ng natural remedies ay nakakatulong. Walang bad side effect dahil hindi gamot. Pero hanggang hindi nawawala ang pamamaga ng sinus lining, hindi mawawala ang trapped mucus at pati na ang mga symptoms. Ito ang dahilan na kahit anong gawin na remedies, ay andyan pa rin ang sinusitis. Ang katanungan, hanggang kailan natin gagawin ang home remedies?
Paano gagaling ang sinusitis? Since birth, kailan pa natin nalinisan ang loob ng ating katawan? Overall internal body cleansing. Tamang detoxification. Ang paraan upang mawala ang pamamaga at lumabas ang trapped mucus. Nutrition ang kailangan ng ating katawan dahil ito ang nakadesign sa atin upang mabuhay ng malusog. Pagkain lamang ang magbibigay ng sapat na nutrisyon at vitamins. Hayaang katawan ang magpagaling sa kanyang sarili. Tamang knowledge ang kailangan ng katawan. Tamang pagkain ng prutas at gulay. Exercise. Tamang lifestyle. Iwasan ang lahat ng animal protein food. Ang mga ito ang ating pinakamabisang sandata laban sa sinusitis. Pag malinis ang katawan at tama ang nutrisyon, makakapag-focus ang immune system para labanan ang infection, viruses, at ano pa mang pathogens. At hindi makaka-penetrate ang pamamaga ng sinuses at hindi babara ang mucus o fluid. Para makaiwas sa sinusitis, healthy lifestyle pa rin ang mabisang sandata.